Tara guys, andito po ako ngayon sa Bath and Body Works. Ang dami pong panregalo para sa Christmas. Ayan. Kung ano-ano po. Super dami pong pagpipilian dito sa Bath and Body Works. Ang gaganda po, guys. Super. Kaso yun nga lang, wala naman pong sale. Kaya ang hirap pong ano, ang hirap pong mamili kung ano bang bibilhin ko para sa aking sarili. <laughs> Sarili lang pala. <laughs> Oh, ayan po. Super dami po. Mahirapan po kayong mamili pag kayo po yung nandito. Oh. Dito lang po ito sa USA. Only in Bath and Body Works. Napakaganda pong mamili dito. Merry Christmas!